So ayun mga boss, ito nga pala yung airgun ko. Estrella din siya, yung mga old Estrella Parco. Ayan. So kinonvert ko siya boss sa, sa ano, sa ganito. Bumili lang ako sa Shopee ng fitting niya, tapos ganyan. So bumili rin ako ng scope tsaka yung mount. So sininang ko na lang. Ayan mga boss. Oh. So napansin ko boss nung mga pag nagkakarga ako ng hangin, ang kasi hindi siya regulated eh. Kaya pag sa unang putok may mataas, tapos yung susunod yung niya yung pantay-pantay. Kaso may hindi siya consistent. Minsan medyo mataas, medyo mababa. Ngayon kasi wala siyang regulator. Kaya yung naisip ko boss, diba dito may valvula siya, yung may spring na valve. Kasi yung mga stock na Estrella foot pump, binobomba siya, yung napupuno ng hangin, may spring loaded dito na valve. Kapag napuno ng hangin yun, tutulak niya. Babalik din yun pag wala ng hangin, pag nahigop na. So ang ginawa ko mga boss, mga par, binalik ko yung spring na may valve ulit. Yung bumili din ako ng sa, yung makapal sa Shopee para mas matibay na rin. Tapos nung kinargahan ko mga boss, mga par, consistent na yung tama niya. Sa one, sa one thousand one hundred P S I, nakakaputok ako ng mga walo. Walong consistent mga par, mga boss. Hindi na siya pakalat-kalat, wala nang mataas. Yun lang. Hindi ko pa nasubukan eh sa mga one five P S I. Hindi ko na kasi sinusubok mga boss. Pero kanya ng sampu, mga walong putok na consistent. Hindi siya ano. Yun lang, payo lang mga par sa mga kapwa natin Estrella Parco dyan na nag-convert din. I'm sure naranasan nyo yun. May mataas, tapos bigla may mababa. Hindi consistent yung pagkakasero. Hindi magandang isero. Ayun mga par, ibalik nyo lang yung valvula dito. Para ano, parang dito pag na-compress siya, sa kabila rin meron. Pag pumutok ka dito, mababawasan yung hangin sa taas. Magdadagdag na naman yun, parang P C P na rin pa. Hindi ko din alam kung P C P na ba yun, pero maganda par, malaki yung natulong sa akin. Naging consistent na yung mga tama ko. Yun mga par. Yan tayo dyan. Yun lang mga par, thank you.